Okay, magandang hapon sa lahat at welcome back sa aming channel. At shout out again kay Rootsman para sa isang napakabuluhang tanong na sasagutin natin ngayong hapon, okay? Hapon na ako napagsimula ng aking activity dito sa asuhan dahil maraming ginawa kaninang umaga. Okay, so ang tanong ay, magkano ang nagagastos ko sa mga aso ko? So pag sinabi natin gastos, eto yung mga yun, no? So meron tayong keepers, kuryente, tubig, vet bills, shampoo, maintenance, supplements, pagkain, at meron tayong total. At kung nakikita nyo, ay nakasuspense, ano? Tatanggalin natin isa-isa. Okay, so simulan natin sa keepers. So ang keepers natin, o yung tagapag-alaga ng aso, syempre hindi ko kaya mag-isa yan. Pag ginawa ko mag-isa yan, todas ako. Sa sobrang dami niyan. Sa ngayon, meron tayong 29 adults at saka 13 puppies na ang total niyan ay 42 heads. Okay? 42 ho ang aso natin ngayon. Sa yung 13 puppies, ito yung mga puppies ng alabay na yung iba ay pina-adapt na natin at yung iba ay nasa atin pa. Okay, so keepers. Simulan natin sa keepers. Ang keepers ko ho ay tatlo. Sa ngayon, ang keepers ko si Ate Janet, si Michael, at saka si Rodel. Si Rodel, siya rin yung videographer ko. Ayan, shout out Rodel. So, nandito sa likod eh. Okay, so <clears throat> ang sahod niyan ay 600 per day. Tapos 26 days ang pasok. So ang total niyan ay, pakita natin Rodel. Yan ang total niyan, 46,800. Okay, sa isang buwan. Okay, yan ang unang expense natin. Siyempre, kuryente. Kailangan yung kennel nila merong exhaust fan, merong wall fan para malamig. Tapos siyempre may mga ilaw yan. Tapos yung pagkain nila, raw, hilaw, kailangan naka-freezer. So, ang total expenses ng kuryente natin ay yan, 8,500 sa isang buwan. Okay. Yung keeper natin, ha, ano to ha, sa expenses sa isang buwan. O yan, so ang susunod natin ay yung tubig. Siyempre, maliligo yan. Yung kennel niya, no, sasabunin mo, hugasan mo. Kailangan malinis para walang amoy, di ba? Tapos siyempre, yung raw food, pag pine-prepare mo yun, yung tauhan mo doon, kailangan maghugas ng kamay, ganyan. Siyempre, para malinis tayo, di ba? So, ang tubig ay Yan, nasa 5,200. 5,200 isang buwan. Yan. Okay. Bukod doon, kailangan mo rin na may vet bills, ano? Halimbawa, ano yan? Annual boosters, tapos itong mga pag nagkasakit. Halimbawa, si Belle, noong tinanggalan siya ng uterus dahil sa pyometra, gumastos ako ng 21,000 doon. So, kailangan meron kang budget para sa vet, okay? Hindi pwedeng mawala yan. Meron ka dapat nilalaan na nasa 5,000 pesos per month na budget sa vet. Pag tinotal mo yan, 5,000 times 12 months, nasa 60,000 yan. So 60,000 ang inaasahan ko na magagastos ko sa buong taon. This year, nakagastos na ako ng 21,000 kay Belle. Tapos sa mga tuta, nakagastos na ako ng mga more or less nasa 20,000 na. So 41,000 na. Ibig sabihin, hanggang December, 19,000 na lang ang gagastusin ko na kailangan ay hindi ko magastos, kailangan walang magkasakit. Okay? So, ang susunod, shampoo. Siyempre, naliligo yan. Kailangan mabango yan. Kahit na once a month lang kami magpaligo, ay may cost pa rin yun, di ba? So, ang shampoo namin ay nasa 6,000 sa isang buwan. Okay? 6,000 sa isang buwan, ano na to? Well, mali ako dito, pero sabihin na natin 6,000 kasi ano to eh, 6,000 sa isang taon na pala to. 6,000 sa isang taon. So more or less ano lang to, nasa sa isang buwan nasa magkano 'yon? 6,000 6,000 divided by 12, 500. Nasa 500 per month. Okay, mali yan. So bawas ng 5,500. Okay, maintenance. Siyempre, may nasisirang kulungan, kailangan weldingin. Merong exhaust fan na nasisira kasi inaabot ng aso, nginangay-ngay ng aso. So, yung mga yon, gastos din yon. Kaya sa maintenance, meron akong allocation na 1,000 sa isang buwan. Okay? Yung 1,000 sa isang buwan na yan, ibig sabihin 12,000 sa isang taon. Ngayong taon, nagpalit na ako ng ilang exhaust fan, parang tatlo na yata, and then tatlong wall fan. So more or less naka 12 mil na ako. So tama itong budget na to. Wala naman na akong papalitang iba. Okay, next ay syempre supplements. Supplements namin, syempre yung bawang, yung ginger, kahit papaano may cost yon pero napakaliit. Ang cost ng si Tala. Ang cost ng ginger at ng bawang ay nasa 3,600.
Okay? So, 3,600, sorry, 360 pesos lang. Kasi mura lang ang bawang. Ang bawang namin sa isang araw ay isang buo lang na ganun. So, nasa 360 pesos roughly. Okay. So, yan na yung mga expenses natin. Ayokong i-total. Gusto ko lang tumingin sa total. Mamaya natin titingnan. Food. Ito ang pinakamalaki sa lahat ng expenses kasi sa isang araw ay nasa 53 kilos kami ng raw food, okay, ng supero. So 53 kilos, hindi ako nagpapakain ng Sunday, meron akong isang araw na fasting, so 26 days. 53 kilos, multiply mo sa 26, multiply mo sa 12 months, ito ang cost. Yan, chan chan chan. 310,000 pesos sa isang buwan. Okay? 310,000 <laughs> pesos sa isang buwan. Okay, so yan na lahat ng expenses ko. Pag titingnan nyo, ang total niyan ay nasa 382,910. Meron akong mali dito na shampoo na 6,000. Dapat to 500 lang, so less 5,000 to. Roughly nasa 378,000 sa isang buwan. Okay, 378,000 sa isang buwan. Wala pa dito yung mga sa keepers, halimbawa yung 13th month pay nila, yung mga libreng bigas pag may okasyon, pag halimbawa maganda ang kita ng negosyo, may mga libreng bigas yan, hindi ko na sinama yon. Yung business permit, dahil syempre nag-ooperate tayo, hindi nakasama doon. Yung pagpapatayo ng kennel, yung pagbibili ng lupa, yung pagbili ng aso na in-import, hindi nakasama. Ito lang yung roughly ay ito yung monthly expenses namin. Nasa 380,000 per month. More or less. Okay? Ngayon, may nagtanong. Magkano ang gastos ni Tala? Ayan, si Tala. Oh. Tala. So magkano, let's say, halimbawa, gusto ko lang ng isang Caucasian Ovcharka. Magkano ang gagastusin ko? Okay, ito yon. Yan. <clears throat> Ang gagastusin nyo kay Tala, pag gagawin nyo yung style ng supero na raw feeding, tapos talagang quality ang pag-aalaga, gagastos ka kay Tala ng 13,085 pesos sa isang buwan. Okay, 13,085 pesos sa isang buwan. Ang malaki dito, etong, well, syempre yung pagkain. Ang tinitira nito nasa 1.5 kilos to sa isang araw eh. So malaki talaga. Ngayon, ang isa pang malaki yung vet bills. Nag-allocate na ako kay Tala ng 3,000 pesos per month na vet bill. Nasa 36,000 pesos to. Ang ano lang dito, ang mahalaga dito sa vet bill, kapag may budget ka na na 3,000 per month, O kaya 36,000 pesos, kung meron kang ganyan kalaking budget sa kanya, sa isang taon, itabi mo na yon. Kasi hindi mo alam kung kailan siya magkakasakit. Let's say, babae to, baka magpyometra to, o di kako, iniisip ko dyan, sa ganito kalaking aso, gagastos ka ng mga 45,000. So yung 36,000 na inipon ko for vet bills, kulang pa yon. Pero at least meron na akong nakatabi.